Ha? Ayan. Mga kajang. Dito na tayo sa ikutan. Ayan, good morning. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan, dito tayo. Pasukin natin. Marami na siyang lata. Puro lahat po.
Tinanggal mo.
Hindi, ano natin. Ay, oo nga pala. <laughs>
Isasalin mo rin naman yan.
Nalito tayo. Sige, okay lang.
Dapat nilagay mo na sa sako mo.
Oo, kaya nga, sasakuhin ko na lang. Sakuhin na lang natin. Marami. Four lata. Mga kadyang, mga lata.
Magdadampot ka tuloy. Dadampot ka tuloy ng ano.
Dadampot lang. Oh, hayaan mo na. Sige lang. Sanay naman tayo dyan. <laughs> Para.
Wala na rin yan.
Okay. Bike, bike. May lata pa. Kadikit. Babawasin natin ang gulong ha. Hindi kasama ang gulong. Ano? Uy. Dikit. Hindi pala ito makuha sa 10 kasi ano pala ito, pambata. Yung nakukuha ko lang 10. Yung ano, yung mga racer. Ito kasi pambata, hindi naman kasi nakukuha ng buo yan eh. Dala na yan sa scrap. Sasama ko na lang sa scrap yan. 8 kilo, okay lang. Ha? Kasi sama na sa scrap kasi. Pero kung mga ano, BMX saka yung mga racer, nakuha ko ng 10 ang kilo.
Kulas na yung bata ko.
Yan, dito tayo mga kadyang. Mag-iikot tayo dito. Dito tayo dyan. Mga suki natin dyan. Saka doon, kabilang street. Dito tayo doon. Okay. Ito naman natin yung mga suki natin dito. Yan, marami na ano, nakasampay na ano, Wilkins. <laughs> Marami na nakasampay na Wilkins. Oh.
Yung mga iba, nilalaro ni ko ni ano.
Oh, yan mga gin. Gin, gin.
Super na kasi ito. Wala
Ha?
At kada ano, nilalaro niya, nababasag isa-isa.
<laughs> Hindi pwede laruan to. Delikado to. 1, 2, 3, 4, 5.
Daming nabasag, ang daming nabasag na
Delikado, baka masugatan ka pa dyan pag nabasag.
wala, sabi ko, walang nagbubuti pa ako na lang.
Oh. Ayan, gawin ko ng piso to.
Sina,
Kulang pang dalawa pero gawin natin piso ha.
ako sila para maano na.
Oh, bali 15 lahat, 15. Oh, Buboy. Hindi nga Buboy, magkaroon ka na ng biscuit, Buboy. Ha, Buboy.
Ayan, napakadami, 1.5. Mga kajang, mga bote, lata, plastic.
Di ko na ano itong ano, di ko na asikat.
Ayan, ito mga Wilkins. Ito hindi na ako sa lima. Ito lang ang lima ha, yung mga Wilkins. Isasama lang natin sa plastic yan. Isasama lang natin sa plastic.
Saka ito.
Jeans! Carton sa, ayan pa, mga Durabox, pwede yan.
Ito pwede to?
Huba.
Ito bubugyo. Ayan o.
Ah. Okay, ayun. Kumukuha ako sa suki ko, promo lang yan. 6 na piraso, bigyan mo ako. Piso. O, ito muna timbangin natin na Dura, ano mo, Durabox. Mga Durabox mga kadyang. Lagay mo lang muna dyan.
Para naman pupunta eh.
Kaya nga, oo, isang linggo na naman mahigit. Ayan, napakadami bote.
May pera yung Tikora. Ano ka ba?
<laughs> Ayan, ang dami mga bulaklak dito.
Dati nung nakaraan, 700 eh. Oo.
<laughs> Ang ganda ng mga halaman, mga kadyang.
Ay, hindi. Ano lang yun, parang makikinig ka ng ano ng pag-asa, 4 na oras yun. Tapos,
Ang ganda mga bulaklak mga kadyang. Ay, alam niyo ba yan kung anong pangalan niya?
Tingnan ko doon kina Nika.
Pangalan niya, bulaklak.
Naghahanap si Rose ng ano, doon, sa dulong-dulo,
Ang ganda ng bulaklak. Saan? Ah, dyan sa may pinakandulo.
yung ano, naghahanap
Yung ano niya, tawag dito, yung doon sa may dulo na yon.
oo, yung may tindahan.
May tindahan doon.
Tingnan mo.
Sa may nakasampay na damit.
Oh, naghahanap. Sabi niya, hindi pumupunta dito yung ano, magbubuti.
Sige. Oo. Kaya
Sabi ko, napunta, mama.
pupunta ako nga.
Puntahan mo. Eh, kung wala, baka maghatid ng school.
Ang ganda mga bulaklak mga kadyang ko. Oo.
Ganun lang yun.
<laughs> Ang ganda ng bulaklak. Ang tawag dito bulaklak ito, gumamela.
Oo.
Gumamela?
Oo.
Ang ganda na. Gumamela.
Gumamela yan. Kahit yan di, kahit yan orange.
Gumamela din. Mga ano tayo, mga lata, bote, plastic, o pwede yan. Okay. Mga ano, sa Sunrock, siya pwede yan. Kung may bakal si madam. Ayan. Bakal. Bakal. Ha? <laughs> Oh, sako mo na. Ang dami 1.5. <laughs> Daming lata, bote, plastic. Okay. Mga kajunk. Ayan, ito na. Dito na tayo sa dulo. Tapos na tayo dito. Sa kabila naman tayo. Baka tapos dito kay Busing. Ay, Busing, oh. <laughs> Ayan, subscriber natin to. Makita mo na subscriber. So, okay ka, Busing, para makita ka doon. Subscriber yan. Ayan. Thank you. Oh, bakal yan. Bakal. Ito, mga plastic. Oh. Bakal to. Bakal. Ayan, 0.7. Bakal. Ayan. Ayan. Ayan, mga kadyang, hindi tayo napuno dito. Pili pa tayo sa kabilang street. Ayan, may mga kuha tayo, mga Wilkins dyan. Tayo nakapuno. Pero malapit na tayo mapuno dyan. Ayan, tingnan mo mga kadyang. Doon sa kabila, baka mapuno na tayo. Lipat tayo sa kabilang street. Ayan, mga bike tayo. May mga karton tayo dyan. Ayan, kuha tayo ng alambre. Ayan, mga Dora box. So, bossing. Good morning. Ayan. Karga muna natin. Lipat tayo dun. Let's go.
Yung Red Horse.
Red Horse. Bubog lang yan, maliliit. Yung malalaki piso. Ayan.
Balik na lang yung Red Horse.
Okay, balik ko na lang Red Horse. Sige, sige. Oh, balik ko na. Ayan, pwede na yan. Durog na yan. Pang junk shop na talaga yan. Durog na. Delikado na yan. Baka mabalian ka pa dyan pag upo mo. Okay. Ayan. Wala nang bakal, boss? Wala nang bakal? Wala na. O, ayan. May ano ka. 26. Wala yan.
Yung batalya na alot na kilo doon, 20 pesos ang binigay.
Riders. Eh, ba't bininta mo? Eh, mura lang naman pala.
Hindi, si Papa nagbenta.
Ah, mga piyesa ng ano, bike.
Oo, wala akong alam. Gahit ako, wala na, nabenta.
Ang dami mga scrap na dyan, mga yero. Mga alulod.
Ata kami alulod niya.
Kaya sila. Ayan mga kajunk, yung mga nakuha natin. Ayan, punong-puno tayo. Karami ng ating yero. Ayan, mga yero tayo dyan. Ayan, mga bakal. Ayan, extension na tayo ng karton. Ayan, may mga bote plastic tayo dyan. Punong-puno tayo. Ito, may mga Wilkins tayo. Ayan, mga karga natin mga kajunk. Ayan, kakarating lang natin sa bahay. Ayan. Ayan, mga kajunk. Yung mga nakuha natin ngayon.
Thank you for watching mga kajunk.
Ayan, napakadami.
Please subscribe my YouTube channel.
Ayan, bye-bye na, bye-bye.
And please like and share sa aking mga videos mga kajunk.
God bless.
God bless. Bye-bye.